Inaantay namin na balikan yung gas. Pero alas 11 na, hindi pa namin maantay. Ito, nagpalit kami ng yung gas na nakalagay dito. Sinali namin dun sa kabila. Tapos ito, naglagay ako ng food color. Para kung balikan niya ito guys, matitrace natin kung may magpapaayos ng motor na magpugak-pugak. Sana balikan niya guys. Mahigit 1 hour kami nagbantay. Pero wala, hindi bumalik guys eh. Natunugan yata na nagkabantay kami. So sana hindi mapansin. Amoy gas pa rin kasi eh. Sige guys, ilagay na natin doon.
Punasan mo.
Punasan mo para hindi halata. Napuyatan na kami guys. Grabe. Baka sakali sa pamamagitan nito eh, mahuli natin. Buti may food color ako dito nung kuwan guys. Nung nagbi-bakery pa ako. Medyo hindi halata. Sige guys, dalhin ko namin doon. Antok na kami. Flashlightan mo kung bakit ah. 11 o'clock na guys. Hindi na namin maantay. So ibabalik namin ito doon sa tricycle. Yan guys, balik natin. Flashlightan mo bakit? Balik natin para <laughs> pagbalikan nila. Sa amin daming, daming gas ah. Sana ibuhos niya kaagad. Ipasok mo yung hose. Yes. Sige.
Hindi na patungan na.
Saan niya pinatong? Yan. Yan guys, parang gas pa rin siya. Sana balikan. Wait guys, malalaman natin bukas kung kinuha niya. Matulog na kami. <laughs> Hello guys, check natin yung pinalit natin na tubig kung kinuha. Hindi na binalikan talaga guys. Yan ay tubig na yan guys, pinalitan namin kasi napuyat na kami sa pagbabantay kagabi. Pero dyan lang yan. Hayaan ko lang dyan, hindi naman gagamitin itong motor. Baka sakali balikan niya. Ayusin lang natin. Yan guys, lagay lang natin dyan para baka sakali balikan niya. Grabe talaga yung mga tao. Pag kinuha niya yan guys, makaganti tayo kasi <laughs> tubig yan na may food color. <laughs>